So guys, welcome back po sa aking channel, PARAK Tutorial Video. So ngayon, pag-usapan natin yung mga uniforme, insignias, or damit na isinusuot ng mga civilians or person who are not authorized. No, let's say yung isang tao ay nagsuot ng uniforme ng pulis. Ano ba ang magiging resulta nito? Yan po yung ating pag-usapan ngayon, at kung gusto nyo ipagpatuloy yung video na to, please stay tuned lang po sa aking channel, PARAK Tutorial Videos. With due respect po sa uniforme ng pulis, ay napakahalaga ito sa aming organisasyon. Marami po mga police personnel ang nagbuwis ng buhay dahil lamang sa pagsusuot ng uniforme na ito. This is belong to our organization. Kaya nga, pawis, dugo yung puhunan para lamang makasuot ng ganitong klaseng uniforme. Kaya sa mga kababayan natin dyan, huwag natin itong gawing dekorasyon. Hindi ito ornaments. Sometimes ginagamit ito sa panloloko ng tao, to commit crimes. Yan po ay bawal. Sinasabi nga, ignorance of the law excuses no one. So guys, tandaan po natin, labag ito sa ating batas. Ayon po sa Article 179 of Republic Act 3815 ng ating Revised Penal Code, ang sinumang tao na gumagamit publicly or improperly ng mga insignias, uniforme or damit ng isang opisina gaya ng PNP or as organization ay may kaakibat po na parusa. Dahil ito ay nakasaad sa ating Revised Penal Code, it means mayroon po itong tinatawag na criminal liability. Kung ikaw po ay mahuli ng isang pulis dahil nagsuot ka ng uniforme ng pulis, you are criminally liable. At kung mapatunayan po ng korte that you are liable based on the evidence, then mayroon pong possibility na ikaw po ay makukulong. Speaking about penalty ng batas na ito, ito po ay may penalty na tinatawag na prisión mayor or equivalent of duration of penalty of 6 months and 1 day to 12 years imprisonment. Simple lamang po yung dapat nating ipunto rito. Huwag po nating suotin yung mga damit, insignia, uniforme ng isang opisina because you are not part of it. You are not belong of it. Kung gusto nyo pong magsuot ng ganitong klaseng uniforme like sa PNP, Simple lang po yung gagawin nyo. Try to enter in the PNP service, no? Para makasuot po kayo ng uniforme ng police. In order po na mayroon po kayong karapatan or rights na magsuot ng uniforme ng police because you are now part of the organization. So guys, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please like, share, and subscribe my channel, PARAK Tutorial Video. Marami pong salamat!